Sige, sir. Bon appetito. Mwah. <laughs>
Yo, what's up mga KaWander? At uh, for today's episode, samahan niyo ako mag-ano, mag-iihaw tayo ng barbecue. So, ito yung style ko para hindi mahirapan mag-ihaw. Una, kuha tayo ng uling. Uling. Tapos, lagay ko dito yun sa taas. Yan. Tsaka KaWander, tignan nyo naman yung ano natin dito, yung view. Dito pala tayo ngayon sa Salvacion. Yan. Ito yung ano, may, may pais, may mais dito. Mais. Pero hindi pa siya ano, harvest season. So, andito na nga yung uling. Next naman ito KaWander ay anin natin siya sa gas stove para karoon siya ng apoy or baga. Patong na natin siya dito. So ito na KaWander, kabaga na siya. Ay ano na siya oh, kikita nyo. So lagyan na natin siya dito. Tapos lalagyan natin yan ng uling. Alright. So lagyan na natin ng uling KaWander. So dahil walang electric pan na maliit KaWander, kinuha ko yung malaki. Tapos patong natin siya dito. Yun. May pamaypay na tayo. <laughs> Diba? Nakakapagod kasi yung paypay ka ng paypay. Maganda to KaWander kasi mabilis tayo magpa- makakapagpabaga. So ayan KaWander oh, maapoy na.
Kalat na lang natin yung baga. Ito pala KaWonder yung ano natin, ihawin, no? Pamarinade na. Pork belly. Lagay na natin KaWonder. Tikman natin to KaWonder kung pwede na ba. Hmm. Pwede na siguro to. Hmm.
Yeah.
Ano ko na?
Man, tilawin.
Bang, susunod.
Tamad ka anak.
Hmm. You eat, you eat, go. You try.
Come on.
Ayo kay may pang may panit, adi kay wala panit. Sige ito.
Uh-huh.
Hmm, mahal. Kaya na.
Ay, adi man na kay wala panit dito malig-ago.
Hey, all.
Hmm.
Yummy. Uncle, Uncle, di ba makapapakita ka ng Uncle Eli?
<clears throat> Yum. Kata katanya.
Okay.
Sige, sir. Bon appetito. Mwah. <laughs> Mwah. Mwah.
You taste.
Mm, perfecto.
Yummy?
Sige, mag-pray kita. Ay, pangalan ng Ginoong Jesus.
Amen.